Hello po, isang maulang umaga po sa inyong lahat. Yan, kami po ni Bossing ay nandito sa ating munting halamanan at kami po ay mamimitas ng sitaw. Ayan po, at si Bossing po ay pipitas muna ng kamyas.
Oh, damo. Nilalaglag na.
Grabe, nahihinog na ang ating mga kamyas. Hagot ang bunga. Ito pa po sa itaas. Doon pa po. Dapat ay isang ano na ang pitasin mo.
Oh.
Isang kimbil-kimbil, isang kumpulan.
Oh,
Okay na yun. Malalaki ang bunga.
ano yun? Kata, mix ka na sitaw.
Tama na yan. Pati inuulan na. Ayan guys, at mamimitas na po kami ng sitaw. At nakay lumalakas na po lalo ang ulan. Okra, Bossing, baka may okra na uli.
Kasi ko na ito.
Bossing! Oh. Pahawak na ako nito ah.
Okay ba itong okra ito?
Oo, oh, galing sa ibang bansa ang binhinay. Buno, hindi mo nakita yung isa. Hawak, Bossing mo na ito ah. At ako mamimitas pa ng sitaw. Ito pa, oh, hindi mo nakita. Pwede na, igagango pa.
Oh.
Naulan na po uli. Pata dati na mo problema lang ng pandilig ay ngayon ay araw-araw ay dilig.
Bossing, makikihawak na rin. Mabibitawan ko na. Oops. Puno na yung kamay ko. Yung pong iba ay nagangon na. Kagaya nito, oh, gangon na po ito. Pitasin na rin po natin to ah. Ang sarap isahog sa sinigang. Tara na, naulan na. Malakas ng ulan. Tara na. Woo! <laughs> Oh, isama mo na rin to. Wala pa man din katang lagayan. Yung kaya timba. Ah, hindi na.
May pataba yun.
Ah, tara. Gitna mo na lang. Sa akin na lang hahawakan. Paano ka ta? Ah, <laughs> diyan mo na sa tiyan mo. Ah, sige, tara. Ayan guys, at kami po ipauwi na ni Bossing sa bahay. At umuulan na. Tara. Si Bossing po ay maliligo na yan, kaya ay nagpapaulan. Hindi po yan takot sa ulan. Mas gusto nga po niya yung ganito. <laughs> Medyo may kaunting ulan at siya po nagiginhawahan. Ayan, at nandito na po kami ni Bossing sa bahay. Ay, doon mo na ibaba yan. Sa kawan. Sa loob.
Yan ang
Hello!
Ah! <laughs> Hello! Mahalan ko! Mahalan ni Lula! Nanonood po pala ng TV ang baby ni Lula. Ayan po, at bali kami ni Bossing ay nandito po sa Nakar, Kanananay. Ayan, Bossing, akin na yung mga dala nata. Hindi na po maulan. Wait, bubuksan ko lang ito ah. Akin na yung saging. Ay, sumunod ka na lang dito pala. Lock mo na lang dito ah. Nandito po si Mahal, walang pasok, kaya taong tindahan. Saka si Unto, natulong kay nanay pag walang pasok. Nanay, ako nga pala may dalang saging. Bossing, bigay mo.
Wow!
Nahinog ng lahat.
Oh, lalaki.
Panlaga. Bukas ay ano ah.
Nakakalimutan na kay Eric. Kanina.
Paglata na masarap na ilaga.
At kaya kami nandito dahil magluluto ako ng ulam.
Ano iyan?
Your favorite.
Wow! Saan galing ini?
Banak. Binili ko kanatilat.
Ilan? At saan daw galing?
Ay, ba, sa Agus.
Sa...
Huli sa Agus.
Oh, masarap yan.
Tsaka may pinitas kaming sitaw. Ilalahok ko.
Wow, salamat.
Tsaka may mustasa. At ako'y magluluto. Nung ito'y nabili ko, naalaala ko ikaw at ito'y favorite mo.
<laughs>
Nandito si tatay.
Oo, nariyan, mahal.
Ay, sige po.
Oo, nandyan sa loob.
Ako muna ay magluluto ng inyong hapunan. At hindi na po ni nanay talagang magawang magluto. Minsan ay kung ano na laang nadiyan ay yun na laang.
Parang may luto na naman.
Ha? <laughs> May luto na baga? Ah, anak si tatay nagsasaing na. Magsasaing ka, tatay?
Pinipili ako na bato ng pinagbilad na namin.
Ah, ay ako magluluto ng ulam.
Ano kayo may stew na yun?
Banak.
Wala doon sa ating dinalhan.
Favorite ni nanay.
Wow.
Ayan guys, at si Becca po ay nagsasaing na. Tama-tama. At ako naman ay magluluto na dito sa kabilang saklangan ah.
Wow.
At ito po yung banak na lulutuin ko. Ito po yung banak agos. Ito po yung nalinisan na ni Bossing. Bali, papalangin ko na lang po mamaya, puputulin. At si Bossing po ay nagpipili po ng bigas. Bali, tinatanggalan po niya ng lisay. Yung ganito po ah. Parang palay. Kami po'y dumating ay si tatay po'y nagtatanggal. Ay si Bossing na po ang nagtatanggal ngayon at si tatay po'y may pinuntahan lang madali. Eh. At ito po yung ilalahok ko nga pala sa Doon po sa isisigang natin. May mustasa. Ganda po nitong mga mustasa ah. Saka po yung ating pinitas na okra at sitaw. At ito po yung iaasim natin. Kamyas at saka po mayroon ding kamatis. Ayan po at bali pinuputol na po ni Bossing yung isda. Ah. Yung dalawang medyo maliit ay tatlong putol.
Padala. Bika. Dala mo bika na isang putol.
Tapos yun pong iba ay apat na putol. Yan. Sisigang po natin. Sasabawan.
Di makulay.
Wow, maitlog. Sarap na ito, maitlog. Ayan na, dito na po uli si tatay. At si tatay po ay pinuntahan si Tiyo Kagol, yung makakasama po namin sa pagluwas. Ay, nakausap mo naman po, tatay.
Kanina umaga, ay ngayon wala sila doon.
Ay, ako nga po pala may ibibigay.
Diba ano yan? Mala!
Abay, yung...
Ho!
Abay, <laughs> hindi yan alak.
Sarap!
Ayan yung noni fruit.
Wow! Aba, kala ko alak. Ah, ito yung gamot na ko.
Ay, nainom ka naman po, tatay, na yan.
Abay, kita mo ubos na yung unang bigay.
Ay, kumusta naman ang pakiramdam pag ikinainom?
Ay, naka na may maigi. Kaya manawari, madala nga nito ang bukol-bukol.
Ayan. Oo nga po.
Ay, ito na yung lahat.
Oh, pag naubos uli, ay bibigyan uli kita.
Ah, meron pa. Oh.
Ay. Abay, marami pa nga doon. Bunga, nanlalaglag na uli.
Ay, maigi.
Eh. Akin uling mga minsan ay
Ayun naman siguro yung mga lumon ang maraming katasan, yung lumon.
mga ano na nga po siya, mga mahihinog na. Ay, marami uli doon.
Ayun
Kami mamimitas uli ni Bossing mga minsan.
yan ang makatas, yan na yan ako.
Sarap naman po tatay inumin, han eh.
Ba, ang nanay ngay nainom di, pag kami sa lang ay may sumpong naaayaw.
Oh, yan po ay anti-cancer. Oh, dapat po'y baso, tatay. Yan, isang tagay lang araw-araw ay.
Aba, may sa'yo magatapon ako.
Ayan po at bali nagpapakulo na ako ng tubig. Isinabay ko na rin po itong ating pang-asim na kamyas, kamatis. Tapos po ay sinabay ko na rin po yung sitaw. At yan po ay may rekado na. Ayan guys, at update po dito sa aking niluluto. Bali, kumukulo na po. At ito pong ating isda ay akin pong ilalagay na para naluluto na po. Ito po'y pinutol-putol na ni Bossing.
Yan, natin lang pong iaayos ng lagay para hindi dagan-dagan. Ayan guys, at ito pong mustasa ay akin na rin pong huhugasan para mamaya po ay ipapaibabaw na lang po natin kapag luto na po yung isda.
Talaga pag Hindi natin nanay ka na bigay, nasa kanto ng bahay mo, ay masasaktan na.
Bali, inihiwalay ko po yung mga tangkay. Ayan guys, at bali, nailagay na rin po natin itong mga mustasa. At ito po ay luto na. Lagay na po ako. O, tatay, kain na po.
Ay di ako, ano, ayan, dito mo lang yung ini at kami tatagay na kaunti na ko ng ni Emil.
Tatay po ay nag-iisang nagkakalahating pilsin.
Diba? Oo.
Pampatakbo daw ng dugo. At si Mahal na po ang nagpipili ng mga bato.
Ba ako napipili pa din.
Ah, nagpipili din po pala si tatay.
Oo.
Ayan po, at naghain na ako ng ulam. Meron na din po si tatay. At yung dalawa po ni Bossing ay nag-iisang pilsin. Tigkalahating pilsin po sila. Ayan po si Eric, narinig ko yung nagsarado na ng pinto. Oh. At tayo ay kakain na.
Tindahan. King.
Yan po ay banak sa agos.
Ito. Ah, kala ko siya palis na sino may.
Hindi po.
Eh, galing ko doon sa kay ko na. Kay
May naglako. Naglako yung tatay ni Isil ay ako'y bumili.
Paborito na nanay may itlog.
Ano ba yun?
tatay, ako'y nakakita sa palengke hapon, ilak.
May pa-dessert si Mother. Saging.
Oh, taba.
Babae, masarap.
Kain na kayo.
Ilak na sariwa.
Meron pa sa kawali.
Ay ngayon lang sila nakatikim ng ganayon.
Ay, masarap.
Salamin.
Abay, nung iihaw na sila, sabi sarap na sarap sila dun sa ilak.
Salamat.
<laughs> Kaya nga, sabi ko pagka makakakita ka uli ng ilak kay bibili.
Ay, bumili ako ng isang kilo yung isa.
Ayan po si Mahal, naghain na po ng kanin.
Kaya ang may kausap na.
Ayaw ni Biko.
Kapapagsarado po ng tindahan ni nanay.
Para kayo may kausap.
Saka po si Eric, doon na kumukuha ng ulam sa ano sa kawali.
Hello, Lord,
So, pray na po tayo. Si Mahal ang magpi-pray.
Okay, let's pray in the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, in this life, as we about to receive our bounty through Christ our Lord. Amen.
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 Bless the Holy Spirit. Amen.
Kain na.
Ako doon na kumuha. Salamat sa hapunan.
Biko kain ah.
Thank you po sa
Ay, bon Eric ang bangko.
Ay, doon na lang ako
Doon ka na.
ulam.
asan.
Nandun pala si Becca.
Boycott.
Kain na po.
Becca! Minuto Aba, kain na, Becca.
Marunong ka mag-tricycle.
Wow, thank you.
<laughs> Nahuhuli ka sa balita.
Wow, sarap.
Ah.
Oh, bilib.
Thank you po sa ulam.
Sabi ni tatay, ayaw mo daw yata ng banak.
Bari mo ito tao, Biko.
Ako nalilayo na preno.
Nung ako, aba, ano?
Meron pa doon sa kawan.
Ay, ang ating ay bilib na bilib sa akin ako mag-driver.
Sa kawali.
Oh.
Eh, meron pa.
Salamat.
Aba, oo. Ako'y ninenervyos nung...
Bari mo ito, Biko nga, oh. Akala ko tiyan.
Nanay, kay marunong magmotor, mag-tricycle. Yun eh. Kumbaga ano.
Siyempre sa pormero, maninibago kayong preno at yung siyempre yung kamay, narito naman sa kamay yung silinyador.
Oo.
May bumabalik
Ang pinakaiba ng nasa paa.
Aba, nanay, huwag mong tipidin yung ulam mo.
Nada pa.
Meron pa. Meron pa dun sa kawali. Eh.
Iulam mo iyan.
Ang nanay matipid at bukas ng umaga eh.
Ulam ko pa.
<laughs> Magtitira pa pala si na.
Masarap yung banak, mataba, sugan.
Titira pa pala si nanay ng pang-almusal.
Wala itlog ah. Mahal puno na itlog ah.
Ay, meron pa naman nanay doon. Kumuha, kuhain mo pa yun ah. Ikaw po tatay, ba't di ka nakain?
Ay ba, tama na sa akin. Ba mamaya ako susubo ng mga tatlo, apat.
Kami may kakakain pa mga alas 3. Pinaini.
Kain na kayo. Ini.
Busog pa kami. Ako magsasaging na laang ah.
Si Militay nagluto ng lakay. Sabi ko, ba, pagkaganon ng tanghali, alas 3 ay.
<laughs> Ay, okay lang. Tayo naman nag-almusal ay alas...
Oh, sana ay alas 10, alas 10.
Oo.
Sarap.
Nakain na si Mader.
Sarap, pati yung gulay.
Abay, oh, naroon ang lasa eh.
Aba, yung sitaw ay bagong pitas dun sa aming taniman.
Wow. Huwag ba na marami saging ay oh. Saan eh? Ah, palengke pala yun.
Aba, yung saging nasa batas, kami may darating sa Batiyan. Sa inyo.
Inyo, ilaga pala. Ayun, bukas ng umaga.
At ako kami pa nagdala sa buwig ay hinati namin sa 10.
Eric, isaklang mo sa kaldero.
Dala ninyo ate nun siya yung Sabado, mahinog na.
Oo, ilaga mo bukas.
Nakalimutan niya ipadala sa'yo kanina.
Tamang-tama pala bukas.
Pwede mo na kumain, nagtatagay kayo.
Ay, bayan mo lang ah.
Ako hindi kakain.
Pakain na rin po si Becca.
Sarap nga yung kanin niya, maski tutungay malambot, maski yung pagkakasa.
Wow, salamat ate, kay Emil, sa masarap na ulam.
Yun na lang tutong kunin mo.
Thank you po sa masarap na ulam.
Hindi, oh.
Nakikinuha po ni
Wait lang.
At gusto ko yung gitna.
Becca ay yung tutong.
Mahilig ako sa tutong.
Masarap naman ang tutong kapag ka mainit-init pa.
Correct.
Bagong saing. Si Leia nga po pala tsaka si Bunso ay nasa Maynila, honey.
Ako nung... Ayan.
Pero sila po ay pauwi na rin.
Much, much, much later.
Ayan guys, bali pauwi na po kami. At dito po kami dumaan sa may harap ng munisipyo. Wow, ganda. Napakaliwanag na po dito. Sa harap po ng munisipyo. Wow. Kami lang po hindi nakarating nung kami magpailaw.
Saan ka ta? Saan ka ta rito ha? O dito?
Dito muna, tapos tayo ikot na. Wow. Ganda. Christmas tree nila. Oh. Kung saan ka napunta?
Saan mo iikot tata?
<laughs> Huwag na ka pupunta doon. O, pupunta pa kita. O, sige. Ari ba kang ipasok doon?
Oo.
<laughs> Ay, ako'y bababa.
Bara, dito. Pero, video mo na.
Ay, ito. Wow! Ganda naman.
Oh, saan ka diyan?
Baka tayo bawal dito. <laughs>
Ah, ulan niya. Ah. O, anak ni Kapitan Inay.
Ay, Belen. Pwede pong magpa-picture dito ah. Picture taking, papasok sa loob.
Anak ni Kapitan eh.
Ah. Bo, may fountain. Ito po yung Christmas tree po nila. Aba, tama ng daan dito. At anak, patay na ulo na. Patay na ulo.
At paano yung kuha ito?
Ah.
Malakas ang kuha ng hangin, gawa ng tubig. Parang natin.
Ganda.
Pupunta galit ang ito na.
Kantahan. Ito po yung sa tulay. Pati tulay ay may ilaw. Pati tulay po ay may pailaw.